What's up, mga ka-JeProx? Magandang araw sa inyo. Maganda sana yung tulog ko kaso ginising ako sa alarm clock ko. Tas yun, dali-dali ako nagligpit ng higaan ko kasi mabait kasi ako eh. Tas syempre may pasok din kami ngayong araw na ito eh. At yun, pagkatapos ko magligpit sa higaan ko, nagplantsa ako sa damit na susuotin ko ngayon, yung university uniform. Tas yun, mag-corporate attire sana ako kaso 2 weeks pa na hindi ko nalabhan yung corporate ko eh. Mabait kasi ako eh. Kaya tuloy, university uniform na lang. Tas yun, pagkatapos kong nagplantsa, naligo na din ako. Tas hindi na din ako kumain dahil immortal kasi ako eh. Flex ko lang pala yung sapatos ko na matibay pa sa bakal. At malapit lang pala yung bahay namin at sa school kaya naglalakad na lang ako. Tas yun, nakita ko yung mga kaklase ko. Sobrang aga nila ngayon kasi excited kasi sila na makagain ng knowledge and wisdom ba para sa kinabukasan and to make a better future. Tas yun, papasok na pala kami nito. Tas yun, sobrang saya ko dahil nakita ko yung cute na mukha sa armchair. Parang ikaw cute, char lang. At yun, mga ka-JeProx, naghintay kami sa teacher namin kung kailan siya papasok. Kaya ngayon, nag-study muna kami at nag-exercise na rin. Para balance ba? One group, one section kasi kami. Tas yun, nakita ko na kumakain yung mga mahinang nilalang. Hindi sila katulad sa akin na immortal. Tas yun, pagkatapos ng isang oras, umuwi kami para mag-lunch. Tas yun, may natanggap akong regalo kay GNT. Tas ngayon, mga ka-JeProx, bumalik ako agad sa eskwelahan dahil na-miss ko yung upuan ko. Tas yun, ang aga ko para sa second subject, wala nang tao sa room. So mga ka-JeProx, pagkatapos ay umuwi pala ako para kunin yung laptop ko. Dahil sa susunod na subject, gagamit po pala kami ng laptop. Tas yun, ilang segundo, nakabalik na ulit ako sa paaralan. At yun, pagbalik ko, marami ng tao doon. At yun, naghintay kami ng ilang minuto para makaproceed kami sa next subject. Tas yun, mga ka-JeProx, nandito na kami sa front office para ipagpatuloy yung paggawa namin sa business plan na last month pang binigay, hindi pa din natapos. Mabait kasi kami eh. Bukas na pala deadline nito, sana matapos to para chill na lang kami bukas. At yun, pauwi na ako. Salamat sa panonood. Kita-kits ulit sa susunod na kabanata. Buyers!